Pero
Saan?
hindi napakupan, matay talaga.
Saan?
Ayan o.
Itong isa, ito napaasawahan.
Pag walang asawa, wala talaga. Oh, ito.
Ito,
Wala.
yan ang magiging mukha ng hindi napaasawahan.
Matay talaga.
Magandang umaga mga farmer. Welcome back dito sa DDT Nature Farm. Kasama natin ngayon si Kuya Phil. Kuya Phil, kaway-kaway muna. At yung kanyang magandang may bahay, si Ate Excel. Ayan. At nandito tayo ngayon sa kanilang gulayan. Ayan. Ito yung kanilang pitsay. Dito yung kalabasa nila. Ayan. Isa rin sila sa benepisyaryo ng Department of Agriculture, yung sa solar pump. Andun yung kanilang solar pump. Ayan. So sa video na to ay tuturuan tayo ni Kuya Phil kung paano yung magpaasawa, pagpo-pollinate ng mga kalabasa. Yung kalabasa ba, Kuya Phil, kailangan bang talagang ipaasawa?
Kailangan talaga pasawa. Kasi walang mga ano eh.
<laughs>
Walang mga honeybee. Mayroon sana mga buyog, di ba? Yung mga tawag dito.
Mga pollinators. Kung magpapaasawa, ano yung first step na gagawin?
Itong lalaki.
Okay.
Hanapan natin ng babae.
Ayan. Humahanap na siya ngayon ng babae. Hindi na ako makakahanap siya.
<clears throat>
Pahanap-hanap. Hirap pala hanapin babae, no?
Mahal.
<laughs>
<laughs> Ano to eh? Ito, nakita ko.
Yan. The best pala na magpaasawa kayo during umaga pa.
May asawa na. Asawa na.
Yung maagang maaga pa, no? Yung saktong bumubukas pa lang yung bulaklak.
Ang limit nito, abot lang ng alas 8 eh.
Hanggang alas 8, no? Ibig sabihin mga 6 to 8 ng morning.
Oh, yan.
Yan.
Ito.
Saktong bumubukas pa lang yung male and female. Up.
Ah, dahan lang.
Yan. Tingnan muna natin. So, pangalawang step ay hanap ng babae, no?
Yan na.
Ayan, nilagay mo lang dyan. Okay na yan.
Yan na.
Mukhang pinatong niya lang. Ito naman yung babae pag may bunga na ganyan. Yan. Tapos, ipasok lang, ganyan, no? Okay na yan.
Pasok lang.
Shoot na.
Na. Ito pa, meron.
Oh, meron na naman siya nakita. So, ikaw pala yung dahilan ng pagkabuo.
Kasi pag walang mga pollinators, hindi mabuo. Mamamatay.
Tatanggalan mo na yan.
Yan. Pasok.
Sa gitna, sa gitna.
Oh, yan.
Ikot-ikotin mo pa, hindi na.
Hindi na.
Ipataob lang ganyan. Ox na yan.
Tapos na yan.
Yun, oh. Ganyan. Bunga sa ilalim.
Ito pa.
Oh, meron pang isa.
Ito na. Pasok na natin.
Yun. Meron ka ba ditong pinasawahan na nabuo na?
Dami. Ayan oh.
Saan, saan?
Dami, daming bunga to. Ito oh. Yan.
Saan? Ito, ito. Tingnan natin.
Ito, ayan oh. Ayan na.
So ito. So ganyan na po yung pag nabuo na. Ito.
Ayan na siya.
Ito na po siya. Lumalaki na. Maliwanag na kalabasa na talaga siya.
Kalabasa na talaga.
Yan. So kung titingnan natin, mas marami yung mga male flowers kumpara sa female flowers.
Meron pa.
<clears throat> Ano naman yung mangyayari kapag hindi na pa asawahan?
Hindi mabubuo.
Hindi mo buo. Mayroon ba ditong hindi na buo?
Meron.
Saan banda?
Namamatay.
Oo.
Diyan yata. Ale. Ilagay ko na ito.
Meron pang isa. Sa isang araw, mga ilang piraso yung napapaasawan mo?
Hindi ko mabilang. Dami din eh. Ayan oh. Tingnan mo yung kalabasa dyan oh.
Yun, meron. So kukuha ng bulaklak, then tatanggalin mo yung kuha niya. Yan. Yung matitira lang, yung matulis na yan. At isi-shoot mo doon.
Yan.
Oh, 3 points.
3 points.
Okay. Solved na.
Ito na siya, sir. <laughs> Ito na siya.
Ayun.
Yan. O yan. Ito na.
Okay. 1, 2, 3. Smile. Okay. Makikita ka na sa YouTube. Alright. So, yan. Ganyan lang kasimple. Kaya pili lang puno ng ano to, ng kalabasa.
Dami ito.
<clears throat> Dami.
Dalawa.
Nakapag-harvest na ba kayo dito?
Hindi pa.
So, di pa to na-harvestan. Malapit na.
Malapit na.
Ayan. Ito yung bunga niya. Anong klase ng variety po ito ng kwan? Ah, Suprema. Suprema is F1 ng East-West.
Oh.
Pero may nakita ko ditong bunga kanina eh.
Diyan. Sarap mo dyan.
Yan.
Yan. Ano yan oh. Halo-halo.
So ito na yung mga nabuong bunga.
Matabya.
Ito matabya. Ah, nagmix sila ng Suprema. Yan. So may bunga naman dito.
Ito, hindi na pakupahan, oh. Tingnan mo.
Yan.
Ito, sir, oh.
Saan?
Hindi na pakupahan, matay talaga.
Saan, saan?
Ayan, oh.
Ayan. So, itong isa, ito na paasawahan.
Pag walang asawa, wala talaga. Oh, ito.
Ito, wala.
Wala.
So, yan ang magiging mukha ng hindi na paasawahan.
Namatay talaga.
So, ka-farmer, dito tayo ngayon sa area kung saan yung kanilang solar pump. Ayun. Nakikita niyo solar pump? Yan. Doon sila umigop ng tubig. So, ito ay nasa 5 meters. Sa 5 meters yung lalim nito. Yan. So, aakyat dito yung tubig papunta doon.
Laking tulong, ano?
Oo. Ito naman yung kanilang solar panel. Yan.
Yan ang controller, may plastic.
Yan. <clears throat> Doon pala nakaraan ka farmer. Sabi niya, sa solar pump ay mas magagastusan ka kasi hindi pwedeng ilipat-lipat. Kasi hindi katulad ng mga pump na pwedeng ilipat-lipat. Actually mali yun eh. Ito kasi solar pump nila galing doon, tapos nililipat nila dito kasi ito dati doon sa may palayan. Ngayon ito ginagamit na naman nila dito sa gulayan. So madali lang nilang naita-transfer na ililipat nila kasi dalawang panel lang naman. Tapos may controller, then yung solar pump. Mabilis lang nilang ma-assemble ulit. So hindi naman sila nagagastusan, no? Hindi naman sila nahihirapan sa pag-transfer ng mga materials na to. So mali yung ideya na mas magagastusan ka sa solar pump kasi mahirap i-transfer. Hindi po totoo yan. Then may nagtanong kung pwede ba ito sa open water? Pwede po. Kasi ito ang tawag nila dito ay surface solar pump, no? Pwede. Well, yan. Bubuksan na ni Kuya Phil. Kuya Phil, anong oras ngayon? Ngayon ay nasa around 7 AM, no? Tingnan natin kung gaano kalakas yung 7 AM. On.
Ano yun?
Okay.
Iba na yun doon.
Ka-farmer, sa susunod na video ay papakita ko sa inyo kung paano gumagana yung kanilang solar pump dito sa kanilang gulayan. Kaya abangan mo pagkatapos ng video na to. Nung isang kilo mo ng ano? Ng pichay.
Yun, ang hindi ko pa alam ng presyo ngayon. Pero kung maglako kami doon sa manggahan, inaano ko to ng tinatali-tali ko to. Inaabot ako ng 80 pesos isang kilo.
Isang kilo.
Oo, kasi 20 pesos yung isang tali. Apat. Ang isang kilo, apat na partida.
Oo.
Ay, inabot siya ng 80.
So yan ang bibili natin mamaya. Magdala tayo sa bahay. <clears throat> Yan. Maraming salamat mga ka-farmers sa patuloy ninyong pagtangkilik ng ating videos. I hope na nakakapagbigay tayo ng inspiration sa inyo na magtanim ng gulay at magpatuloy sa pagtatanim ng gulay. Kaya kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like mo na rin kung gusto mo ng ganitong mga videos at i-share mo sa ibang mga ka-farmer, baka sila rin ay gusto magtanim ng iba't ibang gulay. Hanggang sa muli, happy farming po sa ating lahat. Mabuhay po lahat ng mga farmers. Salamat!